Magandang buhay mga bata! Narito ang ating aralin para sa Filipino 4, Quarter 2, Week 1. At ang ating mga paksa ngayong linggo ay ang mga sumusunod. Akdang naratibong anekdota na pinamagatang Lakbay-Aral sa Aming Probinsya ni Maria Fe Hicana. At ang kaugnay na paksa ay ang Kayarian ng Pangngalan. Ang mga layunin na ating lilinangin sa linggong ito ay ang mga sumusunod. Nauunawaan ang tekstong naratibong anekdota. Natutukoy ang mga bahagi ng teksto, simula, gitna at wakas. Naibibigay ang kahulugan sa kilos at pahayag ng tauhan. Natutukoy ang magkakaugnay na pangyayari. Naibibigay ang opinyon at reaksyon sa ikinilos ng tauhan. Nababago ang katangian o pag-uugali ng mga tauhan. Natutukoy ang mga elemento sa pagkukwento. Natutukoy ang tayutay na asonans sa pagbibigay kahulugan ng pahayag sa binasa na pakinggang teksto. Narito ang mga gawain para sa unang araw. Para sa ating unang gawain, magkakaroon tayo ng maikling balik-aral. Dugtungan tayo. Lagyan ng tamang letra ang bawat patlang upang mabuo ang mga pahayag. Para sa unang bilang, ang naratibo ay tinatawag ding pangalawang bilang sa naratibo para karing pangatlong bilang, ano ang nangyari sa iyo ngayong araw? May blank ka ba? Para sa ating pagganyak, ayusin ang mga letra na nasa kaliwang bahagi upang mabuo ang susing salita kaugnay ng anekdota. Basahin ang deskripsyong nakatala sa kanang bahagi. Para sa unang bilang, tignang mabuti ang mga nakagulong letra. Ito ang bida sa iyong kwento. Ano ang tawag dito? At ang sagot ay tauhan. Nakuha niyo ba mga bata? Magaling! Para sa pangalawang bilang naman, pagmasdang mabuti ang mga nakagulong letra. Ito ang lugar kung saan naganap ang iyong kwento. Ano ang sagot? Tagpuan. Magaling!
Para sa pangatlong bilang naman, pagmasdang mabuti ang bawat letra. Ito ang pagkakasunod-sunod na naganap sa iyong kwento. At ang sagot ay pangyayari. Magaling! Para sa ikaapat naman, dito nagtatapos ang iyong kwento. Ang sagot ay wakas. At para sa panglimang bilang naman, ito ang natutunan mo sa iyong kwento. Ano ang tawag dito? Aral. Nakuha niyo ba, mga bata? Magaling! Tatandaan niyo pa ba kung ano ang anekdota, mga bata? Ang anekdota ay isang kwento ng isang nakawiwili at nakatutuwang pangyayari sa buhay ng isang tao. Layon nito ang makapagpabatid ng isang magandang karanasan na kapupulutan ng aral. Ito'y magagawa lamang kung ang karanasan o pangyayari ay makatotohanan. Isang malikhaing akda ang anekdota. Pangunahing layunin nito ay ang ipabatid ang katangian ng taong pinapaksa. Dapat na ang bawat pangungusap ay kukuha ng interes ng mambabasa. Dapat na ang panimulang pangungusap ay kapanapanabik. Ang isang magandang panimula ay magbibigay ng pagganyak sa mambabasa at mahihikayat na ipagpatuloy ang pagbabasa ng anekdota. Iba pang layunin ng anekdota ay ang mga sumusunod: mang-aliw, manghikayat, magpaalala, makapagturo ng pag-iingat, makapaglarawan ng katangian, gawi, asal ng tauhan, at magbigay inspirasyon. Ngayon, magkakaroon tayo ng pagbasa ng anekdota. Sa pagsulat ng anekdota, ang teksto ay kadalasang binubuo ng tatlong bahagi. Ito ay ang simula, gitna, at wakas. Sa simula ay tinutukoy kung tungkol saan ang ikinukwento. Sa gitnang bahagi ng teksto ay pagsasalaysay ng mga pangyayari o pag-iisa-isa ng mga detalye batay sa nais ikwento. At sa huling bahagi ay ang wakas o huling pangyayari sa teksto.
Ngayon, ating babasahin ang isang anekdotang pinamagatang Lakbay-Aral sa Aming Probinsya. Ito ay anekdota ni Maria Fe Hicana. Noong Mayo, nagpasya ang aming pamilya na magbakasyon sa probinsya ng aking tatay sa Ilocos. Kami ay nagbiyahe ng malayo mula sa aming tahanan sa Taguig upang masilayan ang ganda at kultura ng Ilocos Norte. Sa aming unang araw ng aming pagdating, kahit medyo pagod pa kami ay pumunta agad kami sa dagat. Ako, ang aking mga magulang, kasama ang aking mga kapatid ay nagtungo sa dalampasigan upang maglaro ng buhangin at magtampisaw sa mababaw na tubig. Napawi ang aming pagod. Napansin namin ang mga malalaking alon. Agad kaming sinabihang mag-ingat sa mga ito. Pagkatapos ng aming paglalakad sa dalampasigan, isang salo-salo ang inihanda sa amin. Nakalatag ang mga pagkain sa isang mahabang mesa. May mga isda at karneng nakahain. Hindi mawawala ang mga gulay na pampalakas ng katawan at prutas bilang panghimagas. Kahit ayoko ng gulay ay pinilit kong kumain dahil alam kong masustansya ang mga ito. Natural ang tamis ng mga prutas, kaya kumain na din ako nito. Hindi tulad ng mga panghimagas sa Maynila na kadalasan ay artipisyal ang pampatamis. Ibang-iba ito sa mga kinakain namin sa Maynila na kadalasan ay fast food. Makikitang sariwa ang mga pagkain dito sa probinsya. Nabusog ako sa masasarap na pagkaing inihain sa amin. Kinabukasan, kami ay pumunta sa Vigan, Ilocos Sur, kung saan makikita ang magagandang bahay na bato at makasaysayang kalsada. Napalibutan kami ng makukulay na bulaklak at nakatutuwang mga kalesa. Napagtanto namin kung gaano kahalaga ang pagpapahalaga sa ating kasaysayan at kultura.
Sa aming huling araw, pumunta kami sa Bangui Wind Farm, kung saan makikita ang malalaking wind turbines na nagpo-produce ng kuryente. Napagtanto namin ang kahalagahan ng paggamit ng malinis na enerhiya upang mapanatili ang kalikasan. Hindi ko namalayan na nakaisang linggo na pala kami sa Ilocos. Nakauwi kami sa Taguig na puno ng mga bagong alaala at karanasan. Ang aming paglalakbay sa Ilocos ay nagturo sa amin na mahalin at alagaan ang ating probinsya. Nagkaroon ako ng mas malalim na pag-unawa sa kahalagahan ng kalikasan at kasaysayan ng aming rehiyon. Mabuti na lang at nakapunta ako sa magagandang lugar. Alam ko na ito ay magiging bahagi ng aking buhay. Lalo kong minahal ang bansang Pilipinas. Ngayon, magkakaroon tayo ng gawain. Panungto, batay sa binasang anekdota, sagutin ang mga sumusunod na tanong. Una, ano ang paksa ng anekdotang ating binasa? Pangalawang tanong, bakit naikwento ang naging pamamasyal sa probinsya? Pangatlo, ano-ano ang mga ginawa nila pagkadating sa probinsya? Kinabukasan ng kanilang pagdating ay ano naman ang kanilang ginawa hanggang bago bumalik sa Maynila? Panglima, paano nabago ang pananaw niya sa pagkain ng mga gulay at prutas? Pang-anim na tanong, ano ang mga napagtanto niya sa kanilang pagbabakasyon? Pangpito, tungkol saan ang unang bahagi ng talata? Pangwalo, ano ang pagkakaiba ng ikalawang bahagi ng talata sa huling bahagi nito? Pangsiyam, nabasa mo ba sa kwento ang mga elemento ng anekdota? Isa-isahin ang mga ito. At pangsampu, anong aral ang napulot mo sa binasang anekdota? Sunod na gawain ay ang pagtataya. Panuto, batay sa tampok na tekstong tinalakay, gawing gabay ito sa gawain. Buuin ang talata gamit ang simulang pahayag, salaysay ang naging bakasyon.
Para sa ating ikalawang araw, isulat ang mahahalagang konseptong natutunan sa anekdota. Gawing gabay ang sampayan. Buuin ang mga nakasampay na pahayag sa pamamagitan ng pagbibigay o pagdurugtong ng mga wastong salita upang mabuo ang diwa nito. Para sa unang pahayag, ang naratibo ay tinatawag ding blank at blank. Pangalawa, ang mga elemento ng pagkukwento ay para sa ating pagganyak, panuto. Basahin ang talata. Isang magandang araw noon ng linggo, nagyaya ang aking pamilya na pumunta kami sa parke. Ito ang araw ng aming pamilya para sa outing. Excited na akong sumakay sa aming kotse kasama ang mga kapatid ko. Noong kami ay nasa kalsada, biglang umulan ng malakas. Dahil sa sobrang ulan, nagkaroon ng matataas na baha sa daan. Lima kami sa kotse. Ako, ang kuya ko, ang ate ko, ang aking daddy, at ang aking mommy. Pinasok ng tubig ang aming kotse, kaya mabilis naming binuksan ang pinto ng kotse at lumusong kami sa baha. Ngayon, sagutin ang mga tanong na nakasaad at isulat ang iyong sagot sa patlang. Ano ang napansin mo sa mga salitang initiman ang sulat? Ano kaya ang tinutukoy na araw sa pangungusap? Bakit kaya tinawag itong pangalan? Pansinin ang mga salitang kuya, ate, daddy at mommy. Bakit maituturing din na pangalan ng mga ito? Ngayon, pag-aaralan natin ang kayarian ng pangalan. Kayarian ng pangalan. Una ay payak. Ito ay binubuo ng salitang ugat lamang. Halimbawa, bakasyon, araw, baon. Pangalawa, may lapi. Binubuo ito ng salitang ugat at panlapi. Halimbawa, magbakasyon, arawan, magbaon.
Pangatlo naman ay inuulit. Ito ay nabubuo sa pamamagitan ng pag-uulit ng salita. Halimbawa, bakabakasyon, araw-araw, baon-baon. Pang-apat naman ay tambalan. Ito ay binubuo ng pagtatambal ng dalawang salita. Halimbawa, bakasyon grande, araw-gabi, libreng baon. Para sa ating ikalawang gawain, pangkatin ang mga salita ayon sa kayarian. Isulat ito sa talahanayan na nasa ibaba. Ang mga salitang ating papangkatin ay ang mga sumusunod: kotse, parke, taong bahay, palaruan, bakasyunan, ginabi, dagat, bulaklak, arawan, at alon-alon. Para naman sa ating pagtataya, tukuyin kung anong kayarian ng pangalan ang nakahilig sa bawat pangungusap. Isulat sa patlang ang P kung ito ay payak, M naman kung may lapi, I kung inuulit, at T kung tambalan. Para sa unang bilang, isa sa mga paborito kong prutas ang rambutan. Ang salitang rambutan ba ay payak, may lapi, inuulit o tambalan? Pangalawa, nagsilbing ina-inahan ni Gabsen ang kanyang tiyahin. Ano naman ang kayarian ang salitang ina-inahan? Para naman sa pangatlong bilang, punong guro ang kaniyang ama. Anong kayarian ng pangalan ang punong guro? Pang-apat, gusto niyang tulungan ang kanyang kapatid. Ang salitang kapatid ay anong kayarian ng pangalan? Panglima, araw-araw ang pagpunta ni Jigo sa parke. Ano ang kayarian ng pangalan ang araw-araw? Pang-anim, nalubog ang aming kotse sa baha. Ang salitang kotse ay anong kayarian?
Pangpito, huwag kang makinig sa mga sali-salita. Ang salitang sali-salita ay anong kayarian ng pangalan. Pangwalo, napanood niya sa telebisyon ang giyera sa Israel. Ang salitang telebisyon ay anong kayarian ng pangalan. Narito naman ang mga gawain para sa ikatlong araw. Para sa ating maikling balik-aral, punan ang mga blangko ng mga wastong salita upang mabuo ang diwa. Ang pangalan ay may apat na kayarian. Ang payak ay blank. Ang tambalan naman ay blank. May lapi ang pangalan kapag blank. Panghuli ay inuulit na blank. Sunod na gawain, suriin ang mga salitang initiman sa sumusunod na pangungusap. Tukuyin kung anong kayarian ng pangalan ng mga ito. Para sa unang bilang, walang sapat na araw para sa bakasyon ni Cherry. Ang salitang bakasyon ay anong kayarian? Pangalawa, ang magkapatid ay masayang kumain. Anong kayarian ng pangalan ang magkapatid? Pangatlo, araw-araw ay ipinapanalangin ni Asnaira ang kanyang ina. Ang salitang araw-araw ay anong kayarian? Pang-apat, matagal ng panahon na hinintay ni Angela ang bakasyon grande. Ang salitang bakasyon grande ay anong kayarian? Ngayon, ating tatalakayin muli ang kayarian ng pangalan. Kayarian ng pangalan. Una ay payak. Ito ay binubuo ng salitang ugat lamang. Halimbawa, bakasyon, araw, baon. Pangalawa, may lapi. Binubuo ito ng salitang ugat at panlapi. Halimbawa, magbakasyon, arawan, magbaon. Pangatlo naman ay inuulit. Ito ay nabubuo sa pamamagitan ng pag-uulit ng salita. Halimbawa, baka bakasyon, araw-araw, baon-baon.
Pang-apat naman ay tambalan. Ito ay binubuo ng pagtatambal ng dalawang salita. Halimbawa, bakasyon grande, araw-gabi, libreng baon. Para sa ating ikatlong gawain, bilugan ang salitang naiiba ang kayarian sa bawat bilang. Para sa unang bilang, inutos, mataas-taas, mapagkakatiwalaan, duguan. Alin ang naiiba sa kayarian? Pangalawa, bagay-bagay, kapuri-puri, bagong-bago, pakpak. Alin ang naiiba? Pangatlo, alagaan, tatsulok, singsing, kahoy. Pang-apat, taas noo, lumang-luma, kapuspalad, balat sibuyas. Panglima, binulong, karamihan, tanim, ginawa. Para sa ating pagtataya, bumuo ng panibagong salita ayon sa hinihinging kayarian ng salita gamit ang salitang ugat na nakasulat. Unang salita ay ang bigkas. Ano kaya ang maaaring mabuong salita gamit ang kayariang may lapi sa salitang bigkas? Pangalawa ay bato. Ano naman ang maaaring mabuong salita o bagong salita sa bato gamit ang kayariang inuulit? Pangatlo, noo. Ano naman ang maaaring mabuong salita o bagong salita gamit ang kayariang tambalan? Pang-apat ay iba. Gamit naman ang kayariang inuulit, ano ang maaaring mabuong bagong salita? Panglima, palad. Ano naman ang bagong salita na maaaring mabuo gamit ang kayariang tambalan? Narito naman ang mga gawain para sa ikatlong araw. Ngayon, magkakaroon tayo ng pangkatang gawain. Magkakaroon ng 5 miyembro sa bawat grupo. Ang bawat grupo ay gagawa ng anekdota tungkol sa kanilang bakasyon gamit ang Storyboard That. I-click ang link na ito upang makagawa ng kwento. Ipalahad ito sa klase pagkatapos.
Ang ating huling gawain ay ang pagtataya. Buuin ang pahayag. Ang pangalan ay may apat na kayarian. Ang payak ay, ang tambalan naman ay, may lapi ang pangalan kapag, panghuli ay ang inuulit na. Dito nagtatapos ang ating aralin para sa Filipino 4, Quarter 2, Week 1. Maraming salamat sa inyong panonood, mga bata. Paalam!